Panahon na ba para mag-expand ako ng aking negosyo? Hindi po yan basta-basta kasi kailangan malampasan mo ito, nandito ka na dapat. Okay? So, ano yan? First is, okay, so ito po yung ating na-coach. Part 2 tayo ng ating month of June. So, na-share ko na po ito sa isang OFW kung paano siya magkaroon ng capital pag-uwi niya dito sa Pilipinas. Okay, so isa sa mga na-coach pa natin ay si Ma'am Josephine from BGC, from Taguig po si Ma'am. So, ang kanya namang concern is, tama ba na mag-expand na siya ng kanyang coffee shop? So, meron po siyang isang coffee shop sa loob ng isang store, family business nila. Then, gusto niya na magkaroon ng branch para mas malaki yung space. Now, the question is, napapanahon na ba? Di ba minsan yun din ang question natin eh. Panahon na ba para mag-expand ako ng aking negosyo? Ibig sabihin, palakihin ko yung space or maglagay ako ng branch sa isang lugar, nasa tamang panahon na ba yan? Alam nyo, yung pagninegosyo natin or yung pag-expand natin, hindi po yan basta-basta. Kasi unang-una, hatiin mo yung katawan mo. Hindi mo yung katawan, literal. Hatiin mo yung attention mo, then kailangan mo ng capital. Marami. We're taking risk. Okay? Kasi alam mo, yung tagumpay ng negosyo mo sa place A or sa lugar, sa unang lugar, hindi natin guaranteed na magtatagumpay din yan sa ibang lugar. May ganun kasing factor. Kaya kailangan maintindihan natin o malaman natin tama na ba na tayo mag-expand. Okay? Now, ang sagot ko kay ma'am, meron tayo kasing tinatawag na KPI or Key Performance Indicator ng business natin. So, pag ito mga nasagot natin, yung KPI natin, nag-yes tayo dito, pwede na. Okay? Now, I created my own KPI sa lahat ng mga business owners. Now, ganito. Baka kasi ito rin yung iyong concern, no? Kung dapat ka na rin bang mag-expand. Meron kasi tayong tatlong role as an entrepreneur. Kailangan malampasan mo ito, nandito ka na dapat. Okay? So, ano yan? First is as technician. Yung technician, ito yung ikaw pa rin gumagawa ng business mo. For example, kung meron kang resto, ikaw ang chef, ikaw namamalengke, ikaw nagluluto. So, technician ka. So, ibig sabihin, ikaw gumagawa ng mga skills, technical skills na kailangan ng business mo. Okay yan sa lahat ng mga nagsisimula. Kailangan naiikot natin yung business natin eh. Alright? So second, kailangan makatalon ka dito. Management. Ano ba yung management? Ito yung unti-unti, nakaka-create ka na ng system ng business mo. So for example, paano kung may complaint sa ating business? Paano kung may nag-complain na client? Ano yung step 1, step 2, step 3? Kung meron ka ng customer, yan na sila, ano yung step 1? Paupuin na ba agad? Tatanungin ba agad? Or whatever. So, napakahalaga na may system yung iyong business. Like kahapon, share ko lang ng konti. No? Naghanap ako ng gown kasi meron kaming convention sa IMG. As you know, member tayo ng IMG Rockstar Community. Tayong leader ng Rockstar Community.
So, doon sa boutique po na yon, meron dalawang assistant. Yung isang assistant, tanong siya ng tanong sa akin. Now, napansin ko, habang nagtatanong siya sa akin, yung sinasabi niya sa akin, inuulit nung isa pang assistant. So, para akong na ano tuloy ako, yun, para naririndin tenga ko. <laughs> Kasi dalawa silang kumakausap sa akin. And they are trying to convince me na mag-rent na ako. Dalawa sila. At kung ano yung sinabi nung isa, siya din sinasabi nung isa. Kung ikaw kliyente, hindi ka ba parang maingayan ka eh. Ako kailangan ko lang talaga kaya nag-yes na ako para may stop na. Pero kung ako yung owner noon, ang gagawin ko po, lalagyan ko ng system. So pagpasok, isa lang ang dapat mag-handle sa akin. Isa lang. Ganon. Then pag okay na ako or abang nagsusukat ako, yung isa nag-a-assist lang. Hindi dapat sila pareho ng role. Hindi dapat dalawa ang salesperson mo per one client. Tandaan natin, sa lahat ng mga negosyante, ginugulo lang natin yung ating kliyente, naiinis. Imagine mo, sinabi nung isa, ito po kasi meron tayong 200 for early, kasi kukunin ko na early yung aking gown eh. Early ano, tapos sasabihin nung isa, opo, kasi kailangan lang natin may 200. Redundant, diba? What's the purpose? So, dapat siya, ang gawin niya yung inaayos yung gown. Maayos ay maganda yung place nila. So, maganda ako, I personally appreciate. Tapos may receiving area sila. Yun ang pinakamaganda doon. Pero yun lang doon sa system, how to handle your client. So, doon tayo nagkakagulo. Kasi nga, as business owner, dapat makapunta ka doon na ma-manage mo yung sistema. Like for example, sa amin, dito sa vlogs namin, matagal din bago namin naayos ang mga system. So pag vlog ko, kanino dadalhin to? Kasi dalawa na yung channel namin. Tapos ika-cut po yan sa Reels. Tapos iba po ang nagpo-post, iba yung nagka-caption, iba yung nag-approve ng video. So maraming steps bago nyo mapanood. Kaya panoorin nyo naman. Oh. <laughs> So sinasabi ko po, ginagawa natin yung system natin. Then yung E is entrepreneur. Ito na yung nag-iisip ka na on how to expand your business. Ito na yung gusto mo, inisip mo na how to increase your revenue. Dapat, bago ka mag-expand, nakatalon ka na from technician to entrepreneur. Hindi pwede mag-expand ka ng business mo, ikaw ang technician. Wala ka pang management na system, yung back end mo ang gulo. Nalilito sino ang sasagot. 10 ang nag-inquire. Ano nangyari sa 10 na yon? Hindi natin alam i-handle yung inquiries natin. Minsan sayang, di ba? Nag-a-ads pa tayo, tapos di naman natin malaman kung paano gagawin ko dito. Wala tayong follow-up, di natin na-follow up. Alam mo, kung kailangan dito, mag-add talaga tayo ng mga empleyado natin. Ayan yung ginagawa po natin ngayon dito sa ating community sa Rockstar. Nag-add tayo ng mga tagasagot, nag-add tayo sa sales. Kailangan meron tayong ganong team. Okay? So, that's my KPI. Yun mo sinabi ko kay Kay Ma'am Josephine na dapat one of the KPIs po is dapat makatalon tayo dito as an entrepreneur. Okay? And of course, dapat yung quality ng ating products. Isa po yan sa indicators na pwede na tayong mag-expand. Quality, yung bang lasa nung kare-kare natin ay pare-pareho, pareho same siya. Yung bang lasa nung kape natin, same ba lahat ng yung branch A mo, branch B mo, o kahit sinong barista umupo dyan. Alam nyo, di ba, yan ang isa sa mga sinolve ni Sir Howard Schultz sa Starbucks. A long time ago, di ba, kinlose niya muna lahat ng Starbucks para magkaroon sila ng meeting, training ng mga barista niya para same ang lasa ng kape. Kasi gusto niya magkaroon ng Starbucks experience. Alright? So, marami pa kami pinag-usapan ni Ma'am Josephine. Nag-discuss din ako sa kanya ng how to maximize the revenue stream ng isang coffee shop. Okay? So, kung may coffee shop ka o meron kang business that you want to expand and you think na kailangan mo ng tulong, we can help you po dito sa Rockstar Seminar and Coaching. PM na sa personal FB ni Doc. Let's go, let's go! Kape po tayo.